Hey, hey! Good morning! Good morning po mga kapwa ko soberanong mamamayang Pilipino. Lalo't higit siyempre ang aking mga kahanay sa ninety-nine point nine percent EtsaPuwera. Paano? Tuloy na tayo? Sandali muna, bibigyan pa lamang po natin ng kahindik-hindik no, na intro. Ito pong ating programa. Natukhang si Sara. Tinukhang si Sara. Tinukhang si Sara? Tinukhang si Sara. Ano ang motibo? Sino ang salarin o I should say mga salarin? At itong kahindik-hindik sa magkanong dahilan? Oh, ito po ang mga ganap, no, o kaya a point of view na hindi po natin masusumpungan sa mainstream media. Apo, madalang pa sa patak ng ulan kung batikusin o pag-usapan itong ganitong ganap sa pamahalaan. At kung pag-usapan man, aba, kalabit pengi lang po yon. Hindi talagang pupog o sisid marino ang upak nila sa mga taga-gobyerno ng mga kawatan. Kawatan kuno ay politisyan. Aha. Hmm. Bakit o kamo? Abay, sandamakmak po ang pambusal ng taga-gobyerno sa mainstream media. Sana all. Eh, sabagay, meron din namang mga trolls ah, na namumunini ah, sa media budget ng meron ang mga taga-gobyerno. Ano po? Ha? <clears throat> So, Pero bago ang lahat, pahirit muna ng suporta. Ah, paki-subscribe dito po sa ating YouTube Juror Advocacy Channel. Paki-like, no? At share, share, share sa inyo pong mga kakilala, kaibigan, ha, kaibigan, ha, mga kamag-anak, oh, at siyempre, kahit sa mga kalaban, kasi para naman sa ating lahat ito, lahat tayo makikinabang sa advokasya na ito. No? Okay po ba ang aking munting hiling? Hirit, hirit ng Kit Kilatis Lagare, ang founder po ng Philippine TrialByJury Movement, na i-level up natin. No? Oh, kahit na huwag mo na i-level up. Hindi, level up talaga. <laughs> uh, level up man o, well, siyempre, bukod na organisasyon pa ito. Yung ating pong partido K K K two point oh Demokratiko. Nating puwersa ninety-nine point nine percent it's a puwera. Wala man po tayong kwarta, hindi man tayo naggigitata sa nakaw na kayamanan, abay, sobra-sobra ang ating mga sagradong boto o, para magluklok tayo ng mga team juror sa buong gobyerno. Tayo naman, o, mga itsapwera magpatakbo sa gobyerno. O, sa ating hanay, manggagaling po yung kandidato natin, ha? At pipirma sila ng kasunduan, sagradong kasunduan sa mamamayan na kapag hindi po na inihain ang hmm, paglagay ng batas sa kamay ng mga Pilipino bilang mga juror, magre-resign sila. Kung hindi, pwede natin silang patalsikin gamit ang kasunduang yon. Hala, sige, tuloy-tuloy na po tayo. Alam naman po natin, no, na kung sino yung napwesto sa gobyerno, abay, naglulundagan kaagad yung mga daga, no, mula doon sa dating bangka na palubog na. Lipat sila rito, no, sa bangka na sinasakyan ng kung sino ang naluklok na hari sa palasyo ng Malacanang. Hindi po ba? Bakit kamo sila naglulundagan? Siyempre, magsisipsip buto po sila eh. Di ba? Magsisipsip sila. Bakit kailangan lang magsipsip? Para po sa unang-una, proteksyon. Oh, pagka may mga kaso sila nakabinbin na doon sa Sandiganbayan, o, o kaya sa Ombudsman, o sa mga korte, ha? Kailangan nila ang proteksyon. Ang bu- bukod tangin lang makapagbibigay sa kanila ng proteksyon, yung pong Pangulo. Pangulo, sapagkat tatapwat meron po tayong ha, Three co-equal branches of government sa ngalan, ha? Sa ngalan, no ha, ng accountability, eh, dispalinghado na pa, naman po yun eh. Di ba? Sapagkat kung ikaw ang Pangulo, nasa inyo yung guns, gold, gold, blah, blah, blah. Ha? Di ba? Nasa iyo. Ikaw ang Commander-in-Chief ng All Armed Forces of the Philippines. Police, blah, militar, no ha? Tapos ikaw pa may hawak na susi ng kadiro. Oh, saka pa. Paano ka ngayon mapapanagot? Di ba? At siyempre, yung iyong mga puprotektahan, paano mapapanagot? Uutusan mo lang yung ombudsman, kaya mo utusan yan eh. Kati, pati Korte Suprema pa, sabi ni Digong noon eh. Abay, subukan ninyong kontrahin yung deklarasyon ko ng martial law. No, ha? Hindi ko susundin yan. Bakit may pulis ba kayo? May militar ba kayo? Sino magpapatupad ng utos nyo? May tama naman si Digong, ano ha? Pero later on, na-realize niya, pwede naman pala ako mag-martial law kahit di ko i-declare yung martial law eh. Diba? Gagamitin ko lang yung hukuman trial by palakasan eh. Suwak na ang mga kalaban ko sa kulungan. Hindi po ba? So yan po yung protection. Pwedeng patulugin yung kaso, pwedeng lutuin kara-kara yung kaso, at kung hindi na masisikmura, no, hindi matatanggap na makakapal nilang pagbumukha, abay, patutulugin lang nila yung kaso till his kingdom come. Absuelto na. O, kamukha nung nangyari kay Enrile, matapos ang dalawang dekada o, na paglilitis, ah, sabi niya, teka muna, mga Panginoon dyan sa Sandiganbayan, abay, mm, nalabag ang karapatan namin dito sa speedy trial. Eh. Imbis tatlong buwan, eh, dika-dekada na inabot, eh, kaya absuelto nyo na kami. At naabsuelto naman siya. Maabsuelto ba yun? No, ha, kung hindi nila kinamada, ha? Nilutong Macau ang kaso. Unang-una, sino bang nag-delay? Oh, o di siyempre, yung prosecution, yung gobyerno. No, ha? Sino ba ang pumayag na palitan yung mga dokumento doon, padukot, o para lumabnaw ang kaso? Sino may kakayanan nun? Taga-gobyerno. At di mangyayari yon pag walang ha, imprimatur ang Pangulo. O, dahil siya ang may hawak na natin. Ha? Pwede siyang magdiktador kahit na hindi ideklara ang martial law. O, isa pa, kurakotable funds. No? Kurakotable funds. No, ha? Ang uh, habol din ng mga uh, kawatang kuno ay politisyan. Kaya sila lumulundag doon sa barko na nakaupong Pangulo. Diba? Yung mga dagang yan, no ha? Oh.
Pambi- mabuti pa, daga, may neophobia eh. Di ba? Yung may phobia siya sa mga bagay-bagay na bago lang sa kanya. Eh, dito, itong mga kawatang politician, wala eh. Walang ka-phobia-phobia to eh. Di ba? Pag naluklok sa pwesto, kahit na, ha? Yung mga apo na nila, no ha? Abay, antimano, kabisado na nila ang kalakaran ng kinawatan. Mm. Now, kukontra ka lang siyempre doon kapag ikaw ay merong alas na pinanghawakan. Katulad ni Digong, ha? Nung mayor pa lang lamang siya ng Davao, alam ko niluto na nila yung kanyang pagkapangulo. Kaya naman, kahit na si Leila de Lima ay D O J secretary na noon, may mga ebidensya na laban kay Digong, wala ni isa gusto magsampa sa kanya ng kaso. Bakit? Eh, nakaplano na na maging pangulo siya. Ah, di ba? Maririsbakan ka. O kita mo, may, may inihain bang kaso sa Davao Death Squad, mayor pa si Digong dito sa ating bayan? Wala. Ha? Wala. No? So, ganun din. Ako, naniniwala ako na may usapan na sila noon. Diba? Na pagkatapos ni Bongbong, si Sara ang iupong presidente. No? Pero mangyayari lamang yan kung tayong ha, puwersa ninety-nine point nine percent sa pera ay hindi gumalaw. Now, ito po mga Duterte ay mga kwan ito po eh. Tukhangabol itong mga to eh. Tukhangabol. Bakit po kanyo? Abay, ang dami po. Ang dami po ng malamang eh nakulimbat nila. Tayo naman po ay walang disclaimer ha. Wala po tayong solid na ebidensya na nangulimbat ang mga Duterte. Pero meron po mga circumstantial evidences eh. Nagdudumilat po ito eh. Diba? Ah, nakabalandra po sa ating mga harapan. Oh, ano ba yon? Ito. Ayaw mo pakita ng ating mga exhibit ah. Hmm. O, ayan po. Exhibit number one, numero uno. Pambira ito ha. Ito. Kilatisin po natin oh, ang mga intelligence at mga uh, intelligence at uh, mga ano pa ba isang pondo na yon, confidential fund na highly kurakotable funds. Eh ito naman, nagsalita na si uh, Lascañas dito, si Matobato, na yung pong pinagsusweldo sa kanila ay galing dito sa mga intel funds. Ano ha? So Sara Duterte po, Davao City's confidential Fund spending twenty sixteen to twenty twenty-two. Abay, kita mo naman ha. twenty sixteen, one hundred four million pa lamang. Pero siyempre, lumaki yung lumaki na yung uh, I R A ng, ng mga local government units dahil sa mandanas desisyon, no, ng Korte Suprema. So lumaki na yung kanilang pondo. Ha? Abay, yung kanila, nanlaki din ang mga mata <laughs> ng mga mayors. Hindi lang si Sara tinutukoy natin dito, ha? Although siya lang ngayon ang uh, kumbaga eh, focus ng attention ng madlang people, no ha? Kundi lahat ng mga mayors, ganun din ang ginagawa. Ha? Antimano, yung I R A nila, kalahati doon, Intel at saka yung confidential funds. No? So, noong twenty seventeen, lumaki na. two nine four na. Aba, pambirang pati sa no ha? Mahigit doble. Pero noong twenty eighteen, abay, four hundred twenty million na. Lalong tumaas ang lagnat, no ha, ng Intel at confidential funds po nila. Oh. Pagkatapos, twenty twenty, naging four hundred sixty million na hanggang twenty twenty-two. Nakita nyo yan? Ha? Uniform. Diba? Ang kanilang ha, spending, kanilang ginasto sa kwarta natin. Wala man lang kabutal-butal. Ibig sabihin sa lahat ng mga taon na nakapabira. Di ka panipaniwala, di po ba? Oh, isusunod po natin kung may isusunod pa tayo. Oh, ito. Davao City's Confidential Fund Spending twenty twenty-two to twenty twenty-five. Abay, si Basti na ang mayor doon. Oh, four hundred sixty. Aba, hindi na kontento, itinaas pa. five hundred thirty million kala. Mahigit kalahating bilyon, ha? Again, makikita nyo, ha? Walang kabutal-butal. No? At pare-pareho sa bawat taon. Hindi mo na ilang beses mo bang huliin yung mga, uh, kung tawagin ay kalaban ng syudad, no ha? Ilang beses mo ba silang paghuhulihin? Ha? Ako, ang paniwala ko rito, bahagi ng perang ito ibinabayad nila sa mga komunistang grupo, sa mga leader. Oh, huwag kayong manggulo rito, ha? O, ito inyo. Vlog, vlog, vlog. Diba? Eh, eh, kung nasa payola mo, yung pinaka-commander nila sa area mo, at yung tatlong matitikas niyang leader, abay, ayos lang buto-buto. Oh, at posible din <clears throat> na hindi na nga din, nila dinudukot dito yung pambayad doon sa mga mang-, nanggugulo sa kanilang syudad eh. Oh, sapagkat pwede niya lapitan yung mga negosyante, itukhang niya yung mga negosyante. No ha? Boss, gusto mo ba na wala nang kakalabit pahingi sa'yo ng mga rebelde? O siyempre, sabi ng negosyante, oo naman. Okay.
Bigyan mo akong budget. Di ba? Ganun lang yun eh. Ha? May mga squatter yung lupain doon. Boss, gusto ba bilhin yung lupain na ito? Wala na to eh. Balik na dapat sa gobyerno eh. Pero bago natin ibalik sa gobyerno, abay, gagawa muna tayo ng milagro. Oh, para mapatitulan yung lupa para sa'yo. Pengi. Diba? Ganun lang kasimple ang kalakaran dyan, no? Na hindi pinag-uusapan sa ating iba't ibang mga mainstream media. Oh, tingnan mo ito. Sino ba to? Pulong Duterte. Congressman Pulong Duterte got fifty-one billion budget in three years. Tatlong taon lang ha. Diyos na mahabagin. fifty-one billion. Mahigit kalahating trilyon. Ah, mahigit kalahati. No? Bago mag-iisang trilyon. Isa. Pambihira. Ha? Hindi, teka muna. Hindi yata. No? Kasi ang isang uh, trilyon ay isang libong, isang libong bilyon. I stand corrected. No? Pero fifty-one billion is fifty-one billion. Ha? Ilang barko na kaya ito, factory, fishing ship ang mabibili nito? Para iparada natin sa West Philippine Sea nang hindi maduro-duro, oh, ng komunistang Intsik, komunistang China. Ha? Pa, pambira. Ito isang kongresista pa lang ito. Ha? Anak ng, anak ng pating naman, oh. Eh so, kaya po natin, oh, sino naman ito? C O A urged to look into Davao City confidential funds. Alam nyo, yung kaso ngayon, impeachment ni Sara Duterte, no? Yung kwan pa lang yun, eh, yung nakita pa lang nila, yung sa DepEd at saka sa Office of the Vice President. Eh. Ha? Wala pa yung mga nakulimbat sa Davao. two point six nine seven billion bilyones. Oh. So, magtataka pa ba tayo? Magtataka ba ba tayo kung bakit tinutukhang ang mga Duterte? Pero for all intent and purposes, doon naman po sa I C C, walang tukhangan doon eh. Ah, talagang kwentas claras, no, dahil TrialByJury po ang uso doon eh. O, pinakamalapit sa hukuman TrialByJury ng United States of America ang International Criminal Court. Kung tutuusin, oh, doble-doble pa nga eh ang proteksyon sa karapatan ng akusado. Kita mo ha, si Digong inimbestigahan ng prosecutor. Yung investigasyon ng prosecutor, no, katulad yun ng grand jury. Pag siya ay nagpasa, ang grand jury, nagpasa ng sakdal o akusasyon, no, doon sa trial jury, Litisan na kaagad yun. No, may probable cause na. Pero dito po sa I C C, no, yung pong indictment ng prosecutor, dadaan pa rin po sa pagkilatis noong isa pang chamber, yung pre-trial chamber. Iko-kumpirma pa nila uli oh, yung mga akusasyon laban kay Karma Digong. Kita mo, ah, sobra-sobrang proteksyon ang ibinibigay kay Digong. No, ah. Ang problema niya lang, hindi niya kayang lutuin ng mga hukuman doon, ang I C C. Sinubukan nilang gawin, no, ang Pilipino ah, kabuktutang hukuman trial by palakasang estilo doon po sa I C C. Pero wala nangyari, no? Kasi yung period, yung unang hearing, no, unang hearing, kumbaga eh, uh, kailan ba nangyari? Basta binigyan siya ng six months, no, bago ang confirmation. And after that, paglilitis na. Within that span of time, doon paplantsahin yung mga pitipetisyon nila, including kung meron ba o walang ha, jurisdiction ng I C C kay Karma Digong. Diba? At kung totoo bang nakidnap siya. At siyempre, yan ay panghukumang trial by palakasan na kabuktutan, no, ha, dito sa ating bayan, hindi obra doon. Well, anyway, asa na ba tayo? No, ha? So, talaga namang tukhangable ito po mga Duterte. Sa dami kasi pera nila eh. So, kasunod na tinatanong, sino salarin? Aba, posible. Ha? Pero disclaimer muna ang sasabihin ko sa inyo, ano ha? Wala po akong solid na batayan. Again, nuulit ko, wala po tayong solid na batayan, ebidensya, pero circumstantial meron. So, posible na ang nagtukhang sa kanila ay itong mga kongresista. Now, siyempre, pag tinukhang ka, kalabit pengi yun eh. Hindi yun kalabit bang. Hindi, kalabit pengi. Eh, marami naman ng mga nanakaw nyo na sa kabambayan eh. Ha? Biro mo, nung presidente si Duterte eh. Hindi ko yata nailagay dito kanina, ano ha? Ano ha? From one point three seven billion o trillion no, na utang ng Pilipinas na marami doon na binayaran na sa PNoy administration, no ha? Abay, naging magkano yun? Sa ngayon, thirteen, ano ha? Pero panahon ni Duterte, abay, katakot-takot na dublado. Oh, sapagkat ang ipinangutang niya ay five trillion pesos, pesos, pesos. Magkano ang napunta doon sa kwarta ng mga Digong ng mga Duterte? Yan ang mahalagang tanong. So, sino salarin? Pwede. Mga senador, pwede din. Obviously, hindi gagalaw yung Kongreso at Senado nang walang basbas galing sa Malacanang. Tirahin mo yan!
Kutungan natin yan. No, ha? Eh, so obviously, <coughs> mapipilitan magbayad dyan ng mga Duterte. Diba? Oh, bukod pa pala doon sa inutang, may mga tinukhang din si Digong, di ba? Yung Mighty Corporation, ah, ano-ano pa ba, A B S C B N, Rappler, ah, at uh, yung Malampaya, ah, yung mga Chevron, no, yung foreign contractor sa Malampaya, pinalayas niya, tinukhang niya yun eh, para lumayas na lang eh. At uh, ma-solo nila ang kita. Magkano estimate doon ha, ni uh, Usec Ed Mañalac, dating Usec, no ha? Abay, one hundred billion pesos. Ay hindi, one hundred million. Pero bandang huli, sabi niya, mukhang kulang yung estimate ko ah. Baka mahigit pa two hundred million. A day! Araw-araw na dapat mapupunta yon sa ating mga soberanong mga mamamayang Pilipino. Oh, eso, malinaw na malinaw po kung ano ang kalagayan po natin. At ang solusyon, yan ay aking paglilingkod sa inyo. Ibabalandra ko sa inyong harapan pag-usad ng panahon. O, alalahanin natin, may dalawa po tayong riding in tandem dito. O, una, kumulikotong, dagdag bawas. Pangalawa, hukumang kabuktutang hukumang trial by palakasan ng mga abusado, mga traidor, ng mga land grabber, ng mga smuggling lord, pogo lord, na drug lord, mamamatay tao, at mga kawatang kuno ay politisyan. At may antidote tayo para dyan. Meantime, dapat lang, juror ka. Sali na po kayo ha, sa ating Philippine Trial by Jury Movement at Partido K K K two point oh Demokratiko. No po? At syempre, subscribe po kayo din sa ating channel, like at pakishare. Malaking ambag na po yan sa ating advokasya. Ako pa rin po inyo lagi nakandang maglingkod, Mister Juror Doctor Sixto Kitkilatis Lagare po lamang. May God bless us all. May God bless Philippines.